Hindi sana ako bababa eh. Kaso ang inuhuli niyo puro motor, no?
What's up sa inyo mga kaparatot? Ngayong araw guys ay tuturo ko kayo kung saan ako nagtatrabaho. Ito nga at luluwas na naman tayo ng Maynila kasi natawagan na naman tayo para sa taping ng Pulang Araw. Sa mga hindi nakakaalam dyan guys, eh alam ko hindi nyo tinatanong. Ito nga at solo na naman natin yung likod. Parang nirenta ko na naman yung bus. Medyo naiinip na ako dyan guys. Kasi dalawa hanggang tatlong oras ang biyahe mula sa amin hanggang Manila. Ang galing pa nga pala ako ng Tarlac niyan. For safety nga pala sa ulan, eh, hindi na tayo nagsapatos. Yun nga lang, hindi siya safety sa trabaho namin kasi mabibigat yung mga equipments.
Oh no!
At eto nga, bababa na tayo sa bus. Maandar pa yan guys, pero nagmamadali lang. <laughs> Takot malate yarn. Eto nga, at nandito na tayo sa G M A. Hanap na tayo ng mga kasamahan natin dito. Ito nga pala si Kuya Waki, ang partner ko ngayon.
Yeah. Uy, yun. Pulot na.
Yun nga palang nakaitim ng damit at nakashort, si paring Michael yan. At yun na nga, nandito na tayo sa location.
Maya. Uy, uy. Dante Gulapa, ikaw ba yan? Ayun. Kita natin yung mga tropa. Tropa natin sa ano.
Yun na nga, kakamustahin natin ang mga tropa nating C M B Boys. Yan nga pala si Mark, ang head namin ngayon. Head crew. Head crew, headache. So, yun nga, nakita ko nga si Kuya Tolitz. Kaso sayang lang yung bitawan namin ng punchline dito. Stobro yung music nila eh, baka makopyright eh. Pasensya na Kuya Tolitz. Hindi mo maririnig mga punchline mo ngayon na malupit. Ito nga pala eh, pagdating sa mga comedy na punchline talaga yung biglang bitaw. Mabilis mag-isip to sa kalokohan. Kaya Tolitz, shout out.
Ito rin, malupit din ng bitawan nito eh. Impersonator ni ano, ni Colonel Bosita. May padante kulapa pa yan guys. Tingnan nyo. Oh shit. <laughs> Ang lupit. So yun guys, balik na tayo sa set. Ayan. Dito tayo ngayon sa ano, sa lumang bahay. Isa sa lu-, pinakalumang bahay dito sa ano, Batangas. You know, ang Casa de Segunda. Diba? Parang bumabalik ka sa ano, old times. Yan oh. Yan. Babalik na tayo ng ano, set niyan guys. Ayan, busy-busy sila mag-set up ng ano, ng duty. So yan lang naman na yung set up niyan, duty. Kaya tayo nakapag-vlog. Ayan si Direk Eric. Ito si Waki, ang aking partner. You know.
Yung mga masisipag natin ano.
Kapatid, ikaw ba'y may lisensya talaga? O hindi ka titigil, no?
Ikaw ba si Busit ka? Ay, Bosita.
Ikaw di okay, may lisensya ka, no?
<laughs>
Pero lisensya sa ilaw, no? Kapatid, eh, dapat ka magpasalamat, no?
Oo.
Kaya mamaya magpa-burger ka na.
<laughs>
Ayun na.
Yun oh.
Pogi.
Yung mga sa, sa mga top sharer natin guys. Ilan kasi sinishare mo? <laughs> Top share. Ibang share pala yung pare. <laughs> Top sharer. Ito yung mga ano, ito yung ginagamit na duty.
Yan po ang tamang paggamit ng duty.
Duty. Ayun oh. Eh, dito natin nilalagay guys.
Upuan mo sa ibabaw. Pasan mo ang camera sa balikat mo, tapos tumigil ka na.
Ganyan siya. O, diba? Yan ang gamit ng duty. Pero sa ano to, camera. Camera nilalagay dito.
Patungan ng camera.
Patungan.
Tapos pwede ka rin pumatong dyan. Kape, ano.
Pwede. Hmm, inay. Ayun. Sipag nito.
Kapatid, kailangan natin ingatan. Trabaho natin yan.
Yun, tama. Gulong pala yan, pare. Taral.
Sipag-sipagan yung mama, oh. Kala mo totoong masipag eh. Ano. May video kasi yan, may camera kasi yan. Kaya masipag.
Pwede i-upload sa vlog niya. Alright, let's go.
Aba, may padila-dila pa.
Ano pa si ano? Si Alis, bossing. Bossing. Ayos. Yun.
Ito talagang Dante Gulapa two point oh. Si Boss Waki ko.
Marap pa Dante Gulapa.
Live yun ya?
Yeah.
Ito nga pala ang mga ginagamit namin camera para sa scene. You know. Pre.
Anong ano mo?
Mama out of frame ah.
Anong shot mo to? Ano, mga Arthur. Mga Arthur. Pare. Okay na yun dyan. Brr. Boss Mike.
Siya nga pala ang cameraman namin for today. Si Boss Mike. Antok yarn niya.
You know. <laughs> The audio man. Yo. Ito yung kanyang aparato. Ito yung mga lolo't lola guys. Lolo't lola. <laughs> Joke lang po. Luma-luma na ito. You know.
Kapatid, hindi sana ako bababa eh. Kaso ang inuhuli nyo puro motor, no?
Busit ka? Ay, busit ka. <laughs>
Asan ba yung head nyo dito? Hindi ikaw. L T O, nasan na yung ano?
So, alam niyo na guys kung saan ako nagtatrabaho ah.
Busita.
Kaya minsan wala tayong upload na content.
L T O, kaya tawagin nyo na yung L T O.
Busy-busy yan ba? So, see you na lang sa ating mga susunod na videos.
Aalis pa
Maraming salamat sa laging suporta ninyo.
Busita.
Kita kits!